Kung tayo ay matutulog on the left, maiibsan yung gravity ng puso at medyo luluwag po yung kanal o yung tinatawag nating ah, veins, malaki arterial veins sa puso natin para ma- maayos po ang circulatory system sa buong katawan. And the best sleeping position should be straight para walang organs na masasaktan. Pero, ngayong araw na to, ang ituturo ko, ano naman ang benepisyo ng pagtulog natin sa kaliwang side. So, subukan niyo po ito at within two weeks, which is fourteen days, mai-experience nyo na may kakaibang sigla ang inyong katawan. Bakit? Natulog ka sa kaliwang bahagi ng inyong higaan. Okay, benefits of sleeping on your left side. Number one.
It improves the function of your lymphatic system.
Okay, ano ang lymphatic system?
Ito yung tagahakot ng basura ng ating katawan.
Sura. Yun. So, meron tayong basurero.
Paano?
So, left side, okay, bakit to? Ang pinakamalaking lymphatic vessel natin ay nasa kaliwang bahagi ng ating katawan. So, if we will uh, lie down on the leftmost side mo, yung waste mo mapupunta kay lymphatic system. So, mas madali niyang maa-absorb yung waste kasi nasa kaliwa na siya. At yung pinaka